Nagbaba na po kami ng presyo. Tapos, ang promo pa namin bukod sa nag-markdown kami, meron pa kami isang promo ngayon na extended free delivery. Kahit nasa Batangas ka pa, Laguna, Calabarzon area, ganyan, Bulacan, free delivery kami ngayon.
Ano naman ba itong unahin nga natin to? Ano ba itong inaatras na to? At, ito yung gwapo natin kaibigan, no, nahiya, oh.
Ito, Judge, oh, ayan.
May top luggage pa siya dyan, ano.
Oo.
Eh, may sauce di pala. Teka, may nakita ko yung umiilaw. Ano ba to? May ilaw talaga yan?
Ayan, Judge, yung ano, oo, meron siyang ano, stoplight.
Ganda, oh. Ayan, oh. Ayan, katulad yan. May reverse cam. Ay, napakalinaw. Ayun, oh. May crown light na rin, ano?
Ah, meron na.
Ay, ilang watts yan ganyan?
Kompleto na. Ito, 1,000 watts, pero naka-disc brake at saka 4-seater. At meron pa siya electric fan.
Tapos meron pa tayo, ano tawag dito? Mga watt, ano ba to? O, mga watt meter.
Watt meter para sa solar. Tapos, ang maganda rito kasi yung solar namin, nilagyan namin na ano, breaker switch.
Ah, okay. May breaker switch pa.
Ayan. Oo, ayan. Para po safe na safe talaga, lalo na pagka sa gabi hindi gagana yung solar. Nilagyan namin ng breaker switch para hindi na siya umaandar pag sa gabi, ayan.
Oo.
At ito naman, Judge, yung aming pangmalakasan na two wheels. Yung iba dyan na gusto na ano, yung parang motor na talaga, tipong mas mabilis pa sa motor. Eto, Judge, yung sagot sa mga hinahanap nila na gusto nila na e-bike lang. 80 to 100 kilometers depende sa ano, sa slope ng kalsada. O, pagka puro paahon, ayan, 80 kilometers.
Oo.
Pero pag pantay, asahan mo, lagpas sa 100 kilometers ang tatakbuhin mo.
Ah, gano'n?
Oo, ayan.
Galing.
Pag halimbawa gusto nila na ibang kulay, itanong lang nila, eto yung aming mini bodega. Sa lahat ng mga ibang gusto maghanap ng ibang kulay, ayan, nandito po. Meron po ibang kulay dito.
Ang dami, ah. Tsaka yun, may mga solar din talaga, ano?
Oo, may mga solar na yung ano dyan, iba.
Oo, ang galing.
Oo, nila.
Isang magandang pinagpalang araw na naman po sa inyo, aking mga kaibigan, no? Ako nga pala si Judge TV Vlog. At nako, ngayon, bumalik tayo sa hari ng mga solar. Yan, no? Itong mga e-bike talaga dito, may solar na. Alam ko naman, gustong-gusto nyo yun dahil mas nakakatipid nga naman po tayo pagdating sa mga konsumo ng battery. O, di ba? Pero syempre, magpapasalamat muna nga pala ako dun nga pala sa akin, ma'am. Hello, ma'am. Sino man po kayo na nakasalubong ko sa may SM nga pala. Yun, nakilala nila ako. Maraming maraming salamat po. At syempre, shout out din sa ating mga kaibigan dyan sa may Villamor. Yan, at gumawa ng auto kasi nagkaroon ng problema sa auto. Sila Sir Jun at sa mga gang niya, yon, sa mga members niya. Maraming salamat po sa inyo. Yon. At big, big shoutout muna sa ating mga senior citizen. At syempre, walang iba kundi ating mga bagong bayani. Walang iba, ikaw na OFW. O, di ba, ano? Naku po, may good news po ako sa inyo. Dahil yan, ako, uunahan ko na kayo. Nako, may free delivery. Yan, oh, kinikilabutan tuloy ako. Kita niyo. Nako, syempre para sa inyo nga to. Ating mga senior citizen at mga OFW. Nako, good news na good news to. Pero syempre, alam niyo naman si Judge, Ayaw ng maraming yaw-yaw. Let's go na! Ay, ba't ang dami ko na namang yaw-yaw? Oh, eto na ako, aking main at papakita ko muna sa inyo dito sa may JD Super, yung kanilang mga magandang mga nakasolar na po talaga yan. Legit na legit po yan. At syempre, bago natin simulan to, nako, ipakikilala ko nga pala sa inyo si Boss. Hello!
Hello. Hello, Judge. Magandang magandang araw sa iyo.
Ayun, nako.
So, <laughs> oo nga, medyo matagal-tagal tayo hindi na gano'n.
Na-miss pala kita ha. Kita mo ha. Ang dami-daming naghahanap sa'yo ha. <laughs> Siya yung sikat na TikToker natin ngayon.
<laughs>
Yan.
Ayan, hello po.
Si Jayper. Yan.
Opo.
Yun, shoutout nga pala. No? Yun, eh, Boss Jayper, eh, balita ko, may pasasabog ka na naman ngayong summer sale natin yung April.
Ayan.
Hindi to joke ha. Hindi to joke.
Hindi po joke, hindi po April Fools.
April Fool. <laughs> Oh, yan. Totoo.
Eto po, reality po, reality. Totoo po, totoo.
Ayan. Oh, ayan.
Ayan.
Yo, sige. Ano ba yung meron sa atin ngayon?
So ngayon, Judge, nagbaba na po kami ng presyo. Tapos, ang promo pa namin, bukod sa nag-markdown kami, meron pa kami isang promo ngayon na extended free delivery. Kahit nasa Batangas ka pa, Laguna, Calabarzon area, ganyan, Bulacan. Ayan, free delivery kami ngayon. So, ayan, lalo na pag halimbawa, ipipresent mo lang yung OFW ID, PWD ID, at saka Senior Citizen ID. Kahit po pinsan mo lang, pwede mo nang gamitin yung ano mo na yon. Makaka-ano ka ng privilege na free delivery.
Talaga maabil na nila yun. Eh, paano halimbawa?
Oo po.
Kung nasa may Pampanga ako, kaya ba?
Free delivery po, Pampanga.
Tarlac!
Free delivery din, oo.
<laughs> Kaya pa rin.
Basta, oo, basta, <laughs> oo, yan.
Basta may present lang ni ID. Kahit, basta may present na ID.
Basta meron pa ipipresent na ID, oo.
Yan, yun nga sa big shout.
Kahit pinsan mo, ayan.
Okay.
Lola mo, lolo mo, kapatid mo na PWD, ganyan.
Free delivery.
OFW na kapatid mo, nanay mo, tatay mo, o ikaw mismo, ayan.
Oo. Naku, naku. Yun, naku, big shoutout.
Free delivery.
Okay. Sige, sige. Bago natin sabihin, may Facebook page nga pala tayo.
Opo, dito po sa ano, sa Quezon City, JD Super E-Bike, Makaya Compound, Novaliches, Quezon City, main branch. Ayun po, opo.
Main branch. Ah,
Ito po yung ano, yung page namin.
okay.
Sa Taytay naman po, doon po sa Taytay, ano, Barangay Muson, Ciudad Grande, Barangay Muson, Taytay Rizal.
Barangay Muson? Oo. Yun.
Ayun po naman yung page ng ano namin doon sa ano, JD Super E-Bike.
Okay. Yun. Yan, ganyang kalakasan. So, ibig sabihin, pag maraming branches, talagang mga maasahan niya. Kasi nadami ba naman yan?
Meron din po lang pala kami ng ano doon sa ano, sa Taguig.
Oh.
Ako rin po ang magiging ano doon, magiging representative doon.
Representative doon.
Kaya sa lahat po ng mga malapit dyan sa Taguig, 'di ba, sa ano, Pasig, ayan.
Kita kits. Kita kits, ha?
Oo, yung sa Makati, yung malapit sa Taguig, ayan. Kita-kits po tayo doon. Sa lahat po na gusto mag-avail ng mga ano dito ni Judge, mga subscribers ni Judge o kaya mga viewers ni Judge, ayan.
Ayan. Okay.
Teka, teka. Ano naman ba itong unahin nga natin to? Ano ba itong inaatras na to? Ito yung gwapo natin kaibigan, no?
Ito, Judge, oh, ayan.
Nahiya, oh.
I-deliver na to, Judge.
Eto, pang-deliver, ano, may bag.
Ayan, oo. Ayan, may bag. Tapos meron na rin ito, may papers na.
Ah, okay.
I-deliver siya sa San Jose del Monte, Bulacan, sa Palmera, oo.
San Jose? Okay, napakaswerte nga.
Ayan, ayan, the drive unit niya kasi kayang-kaya naman ng e-bike.
Oo, eto. Tapos meron pa siyang, may top luggage pa siya dyan, ano.
Oo. Oo.
Eh, may sauce di pala. Teka, may nakita ko yung umiilaw. Ano ba to? May umiilaw, oh. Ayan, oh. May ilaw talaga yan?
Ayan, Judge, yung ano, oo, meron siyang ano, stoplight, tapos signal light na rin.
Okay. Ganda, oh. Ayan, oh. May camera rin ba itong ganito?
Oo. Meron reverse cam.
Ah, tingnan niya natin. Nagre-reverse cam to. Tingnan natin, ha. Ayan, katulad niyan. May reverse cam. Ay, napakalinaw. Ay, no. Napakalinaw. Yung panalo. Ayan. May crown light na rin, ano?
Oo, meron na.
Ay, ilang watts yung ganyan?
Kompleto na. Eto 1,000 watts pero naka-disc brake at saka 4-seater.
Ah, okay. Naka-disc brake na.
Oo, ayan.
Yun.
At battery niya 60 volts 20 amperes.
Battery. Okay, yan. So, yan.
Ayan.
I-deliver ngayon yan.
Oo, i-deliver na niya, i-drive niya yung unit niya.
Okay. O, ingat, sir, ha.
Oo.
Ingat, ha. Yan. Habang inaayos nila yan. So, may presyo na ba tayo niyan?
Ayan, Judge, ano, dati naming ano 68,000 yan, ngayon 65,000 na lang.
Oh.
Tapos pag halimbawa gusto nilang magkaroon ng ano pa, discount pa, tumawag lang po sa amin. O kaya mag-message lang doon sa page namin sa Makaya Compound JD Super E-Bike.
Okay. Okay.
O kaya direct nang mag-message sa akin sa 0964-7343682. Ayan.
So, promise yan na may bawas yan, ha?
Oh, may bawas pa pag halimbawang tumawag sa akin, oh.
O, yan. Napanood niya ngayon.
Kahit mismo ngayon, pag napanood nila itong vlog natin ngayon, ayan.
At take note, ha, hindi lang tawad yan. Malaking discount ang bibigay sa atin ng Super J.
Malaking discount ay ibibigay namin sa inyo.
Yan. Yan ang JD Superbike. Kita nyo talaga.
Oo, ayan.
Kaya sila binasagan ng super, super sa baba ng presyo.
Super, at ito naman, dahil naman sa Super E-Bike kami, eto Judge, yung katulad no na i-deliver na, i-drive na ito.
Ah,
Ito, JD10 version 6, dati po ang presyohan namin na ito, 78,000.
oh,
So, sa lahat po ng mga nakabil dati, ayan, 78,000. Pero ngayon, dahil sabi ko nga, nag-markdown kami, eto po, for only 72,000, may solar panel ka na.
72 na lang ngayon na may solar natin.
72,000 na lang, may solar panel na.
Ayan, oh.
At maganda pa dyan, pag OFW ka at saka PWD, o kaya senior ka, meron ka pang free delivery.
Hindi nga, free delivery tayo ngayon.
Oo, ayan, oo.
Ayan, oh. Naku, tuwan-tuwa na naman natin mga senior citizen dyan.
Ayan, oo.
Ayan, oh. Yung mga armrest din yan. Ayan, oh, adjustable.
Oh, may mga armrest din yan. Pwede-pwede yan sa mga buntis. Ayan.
Galing.
Ayan, ayan.
May tapal na.
May trapal na yan. Ang ganda ng trapal na ito, Judge.
Okay.
Kasi, ito nga yung bestseller namin eh.
Okay.
Oo, ayan.
Wow. Ah, laki ng zipper, oh.
Oh, di ba ang ganda ng trapal?
Ganda ng zipper, oh. Ayan, nakikita niyo zipper, oh.
Oo, ganda, ganda, zipper pa yan.
Laki. Yan, yung extra tire, kasama na rin ba to?
Ayan. Oo, extra tire kasama na. Tapos ang maganda nito, ito, yung pinakatapaludo niya, oo.
Fender niya, oo.
Yung fender niya, ano na siya, stainless na.
Oo. At, teka, eh baka naman si Lola mahirapan dito sa pagka aatras na.
Oo. Ay, mayroong reverse cam yan.
Hindi nga. May reverse cam pa to?
Oo, may reverse cam yan. Oo, eto.
Ayan, eto.
Ayan, oh, reverse cam niya.
Ah, okay, may reverse cam din.
Oo, may reverse cam. At meron pa siya electric fan.
Tapos meron pa tayo, ano tawag dito? Mga watt, ano ba to? Oh, mga watt meter.
Watt meter para sa solar. Tapos ang maganda rito kasi yung solar namin, nilagyan namin na ano, breaker switch.
Ah, okay, may breaker switch pa.
Ayan, oo, ayan.
Galing.
Para po safe na safe talaga, lalo na pagka sa gabi hindi gagana yung solar.
Oo.
Nilagyan namin ng breaker switch para hindi na siya umaandar pag sa gabi.
Oo.
Ayan.
Okay. May basket pa, no?
Ayan. May basket pa sa harap. At maganda rito, malaki yung mga ano nila. Yung pinakaano dito sa ano, compartment.
Ah, may compartment din.
Oo, ayan.
Sige, sige, napakaganda na. May mga kulay pa naman kayo niyan.
Oo. Meron pa kami ibang kulay niyan. Meron niyang kulay red, white, purple, blue, black. Ayan.
Okay.
At ito naman, Judge, yung aming pangmalakasan na two wheels. Yung iba dyan na gusto na ano, yung parang motor na talaga. Yung tipong mas mabilis pa sa motor, eto Judge. Yung sagot sa mga hinahanap nila na gusto nila na e-bike lang. Yung makakatipid sila sa gasolina, wala silang iisipin.
Wow. Na panggasolina, ano?
Oh, na panggasolina, eh, sasaksak mo lang, magkano lang yung charging nito?
Wala na. Oo. Tsaka maganda na oo.
Piso, dos.
Ito yung brake lever, ang ganda, oh.
Oh, hindi mo maano, oh.
Ang ganda ng brake lever.
Ah, maganda yung ano nito, oh, ayan.
Wow. Tapos yung swing arm niyan, ayan oh, yung swing arm, nakikita niyo po ba yung swing arm niyan?
Oh. Oh, ayan, maganda na yung swing arm niya. Tapos yung tapaludo niya, oh.
Ah, so double disc brake pala to?
Oo, dual disc brake yan.
Double disc brake, ayun oh, meron pa siya front and back.
Front at saka back. So, yung motor, kadalasan, front lang ang disc brake, sa likod, drum brake, di ba?
Ganun. Oo, karamihan, oo. Ayun oh.
So, eto, e-bike, disc brake, harap, likod.
Galing.
Ayan. Nakita mo yung ano, yung disc brake niya? To.
Ayun, kabilaan, oh.
Ayan.
Kabilaan.
Tapos, tingnan mo naman yung panel board.
Eh, saan?
Judge. Ayan. Ah, nakita mo naman, kompleto.
Wow.
May Bluetooth speaker pa, may Bluetooth pa dyan. Tapos may ano pa, kung ano-ano.
Oh, may voltmeter, may voltmeter siya na maganda na yun.
Oo, may voltmeter siya, oo.
Tapos yan, very safe pa, may park.
Ito. Ito, naka 60 volts. Ay, naka 72 volts, 32 amperes na ang battery niya.
Ah, 72.
72 volts.
Mga ilang kilometers siyang ganyan?
Ito, umaabot to ng 80 to 100 kilometers. Kasi ako, ano, kasi ganito yung gamit ko eh.
Ah, ito ba?
Oo, eto, ganito yung gamit ko, nandyan sa labas.
Oo.
So, eto, legit.
80 to 100 kilometers depende sa ano, sa slope ng kalsada. Oo.
Oo.
Pagka puro paahon, ayan, 80 kilometers. Pero pag pantay, asahan mo, lagpas sa 100 kilometers ang tatakbuhin mo.
Ah, gano'n?
Oo. Ayan.
Galing.
Eto, subok na subok ko na talaga to.
Yan.
Ayan.
Ganda.
Eto, mabibili mo siya for, oh, dati tong 68,000. Ngayon, mabibili mo na lang siya for only 62,000. Dito lang yan kay Judge. Ayan. Ayan.
Yun. At sa JD Superbike.
At, yes,
Kaya nga to super eh. Ngayon, eto ba? Yan, may free delivery rin ba yan?
Ito, free delivery din to. Halimbawa, gusto mong ano, ipasakay kasi ayaw mo ng ibang gagamit, di ba?
Oo, gagamit.
Oo.
Oo.
So, i-free delivery na namin to.
Galing.
To, for only 62,000, kahit nasa Batangas ka ba, Cavite, Laguna, ayan, Calabarzon area, Bulacan, ayan, Tarlac, ayan, free delivery kayo dyan.
Galing. Ganda. Ganda.
Oo, ito.
Yun.
For only 62,000 po. Dati po yung 68,000, kahit tingnan nyo po sa page namin. Mag-visit po kayo sa page namin sa JD Super E-Bike, Makaya Compound, Main Branch, Novaliches. Ayan. At ito naman, Judge, sa lahat ng mga ibang naghahanap ng ibang kulay, ayan, dito namin nilalagay yung ibang mga kulay. So, kaya pag halimbawa gusto nila ng ibang kulay, sabihin lang nila. Itanong lang nila. Ito yung aming mini bodega. So, sooner, lalaki pa to. Ayan. Sa lahat ng mga ibang gusto maghanap ng ibang kulay, ayan, nandito po.
Yun. Ang dami, ah.
Meron po ibang kulay dito.
Tsaka yun, may mga solar din talaga, ano?
Oo, may mga solar na yung ano dyan, iba.
Oo, ang galing.
Oo, nilalagyan na namin.
So, pipili lang pala sila rito, no? Anong gusto nilang kulay.
Oo.
Yun. Galing, meron din pala kayo dito, no?
Kasi at saka maganda ngayon, Judge, pag halimbawa may solar, pag halimbawa nag-order kayo na may solar, dati, di ba sabi namin 2 to 3 days bago i-deliver?
Oo.
Ngayon, sa araw na yon, halimbawa ngayong araw na to, nag-order ka na may solar, mai-deliver na rin po ngayong araw na to. Basta mas maaga-aga niya na lang din, ano, in-order.
Ah. Oo.
Pero pagkahapon na, syempre kinabukasan na yun na mai-deliver.
Hindi, yun nga, sabi nga natin, free delivery.
Oo.
Yun ang maganda nito eh.
Ayun, free delivery naman yan.
Okay.
Pero pag halimbawa, kasi dati yung ano namin, yung 3 days pa bago mai-deliver basta may solar.
Oo.
Ngayon, mas madali na. Pag halimbawa maaga-aga ka nag-order, mai-deliver din po sa araw na yun mismo.
Oo. Yun ang maganda nito, no?
Oh, yun, yan.
Agad-agad.
Oo.
Yun.
So, eto po. Maraming maraming salamat po ulit. <laughs> Yan.
Yun. Naku, maraming maraming. At syempre, a big shoutout muna sa ating mga OFW.
Ha? OFW, senior citizens, at saka mga PWD, ayan.
Oo, yan. Lagi ko na mag-ingat.
At maraming maraming salamat din, Judge, sa pagpapaunlak mo sa aming imbitasyon dito sa JD Super E-Bike.
Oo. Naku, Hindi kasi alam mo, syempre gusto ko talaga makatulong sa ating mga senior citizen. Kasi siya nga naman, saan tayo makakita ng mas mura, eto sinusugod ko talaga, di ba?
Oo, ayan, oo.
Yun. At saka yun din, no, reminder na natin sa mga e-bike user na dapat maging responsable rin tayo sa pagdadrive.
Oo. Oo, yun. Tsaka sunod tayo sa ano, sa mga batas trapiko, ayan.
Batas trapiko, oo.
Para hindi tayo natatawag na kamoting driver, ayan.
Oo. Hindi, para sa inyo rin kasi mas maganda naman pong uuwi, para uwi tayo ng ano, ng ligtas.
Oo. Para sa safety rin naman natin 'yan. Oo. Ligtas, oo. Nakumpleto yung paa natin, tapos kamay, at may ulo pa.
Oo. Oo, para sa inyo yan, oo.
<laughs> Ayan, ayan. Basta ano, follow the safety protocols ng ano, ng MMDA, ayan.
Para sa atin po lahat yan. Oo.
<chuckles> Oo.
Tsaka sa mga local governments din, kung sumunod din tayo kung ano yung dapat nilang ano, batas nila, requirements, oo.
So ayan, ayan, oo. Oo, kung ano yung mga requirements nila, kung oo, eh, gano'n naman talaga.
Mm.
Pagka tumatagal yung isang bagay, nagkakaroon na ng mga restrictions, nagkakaroon na ng mga batas, pagka dumadami na.
Hindi. Oo. Pero hindi, para sa inyo rin naman po yan, kaya mga batas na yan eh.
Oo.
<clears throat> Para kung sakasakali mawala yung e-bike nyo, may hahabulin na tayo.
Oo, mayroon kayong hahabulin. In case na ano, in case na nagkaroon kayo ng problema sa ano, meron katibayan na sa inyo talaga yung e-bike, di ba?
Diba? Oo. Oo. Yun naman ang maganda nito.
Oo.
Oo.
Baka mamaya biglang may umangkin. <chuckles> Ayan.
Oo, yun. Okay. Okay, sir.
Ay, ayan.
Sir Jeffer, maraming maraming salamat.
Maraming salamat, Judge.
And God bless.
<chuckles>